Po yun, no? Ito po yung tinatawag natin Schneider, mga idol, na breaker. Yan. Napakaganda. Bagong kwanto. Bagong gawa, mga idol. Yan, no? Bagong gawa, mga idol. Napakaganda. Ah. Sir, pwede po kita maabala, sir. May katanungan lang po ako, sir, sa inyo. Ano po yung pagkakaiba ng GE sa Schneider na breaker, sir?
Yung depende sa sensitivity. Yung Schneider kasi, commonly use yan ngayon, ginagawa sa mga industrial commercial, mas sensitive siya kumpara mo sa GE. Mas madali mas madali siya mag-trip.
GE po, parang
Ang Schneider, madali mag-trip, lalo yung mga ganun.
Halimbawa na kapag nag-overload po, mabilis po siya mag-trip kaysa doon sa GE.
Oo, mas madali siya. Oo. Oo, ibig sabihin, para sa, ano, may pagka-sensitivity.
Ah, napakaganda.
Ang ano niya, hindi ka madidisgrasya.
Opo. Opo, kumbaga di masusunog agad-agad.
Oo. Bibitaw agad siya. Tapos pagka i-off mo na lang ulit.
Bibitaw siya. Opo. Opo. Ito po yung kagandahan, mga idol, dito sa Schneider, mga idol. Kung narinig po ninyo, naintindihan po ninyo yung sinabi ni Sir, yun po yung pagkakaiba ng GE sa Schneider.
Maganda.
Napakaganda pala ang Schneider, mga idol.
Saka ngayon, kadalasan ngayon, ano, Schneider na ginagamit eh.
Opo. Ngayon daw talaga dito sa Pilipinas, halos daw po ang pinapagawa dito kay Sir, Schneider na.
May Schneider na.
Opo, Schneider na po.
May GE man, bibihira.
Opo.
Tama yan, puro Schneider yan.
Opo. May GE daw po na kuwan, nagpapakabit, pero depende pa rin daw po sa atin kung Opo, pero bihira na rin daw po.
Bibihira.
Bihira na rin daw po yung nagpapakapit ng GE. Puro Schneider na po.
Puro Schneider na.
Sample po nila ng panel board, mga idol. Ayan. Yung nga po yung sinabi ko po sa inyo, depende po sa inyo kung ano po yung gusto po ninyong ilalagay na breaker. Sila, mga idol. Ayan. Napakaganda, mga idol.